Recipe. Oo nga, dyan nga siya. Kaya,
Nong, buti on hands ka sa pag-inventaryo mo.
mm, to be honest, talagang may gumaganap naman para sa akin. Pero, iba pa rin yung mismong ikaw din ang pinakapinali nag-iinventaryo para hindi ka magsalita at hindi ka mag-iisip na ninanakawan ka.
Yes.
Tanda mo yun. Always hands-on ka pa din. Pero, nandun yung tiwala. Pero the point is, kailangan pa rin kasama ka sa magtatalis ng inventaryo nyo.
Yes.
Tama? Hindi porket boss ka hanggang puro utos-utos ka na lang. Galaw ka na lang galaw.
Yes, on hands ka dapat sa negosyo mo.
Exactly, exactly. Kailangan mo rin maglaan ng oras.
So, ito, may nahanap ako na hindi nila mahanap. So, hanapin ko. Kasi hindi pwedeng bibig ang maghanap.
Kaya nga may inventaryo eh.
Oo, oh, hindi rin pwede, di ba? Pag may nawawala, wag mong gamitin yung bibig. Ang hahanap, ang gagamitin mo yung mata. Kasi pag puro bibig lang, asan, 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 utos ka ng utos, gamitin mo yung mata mo, hanapin mo. Parang ka nag-aargumento ng mga ano mo, katrabaho mo.
Paano pag matumal?
Hmm.
Naniniwala ka ba sa ghost month? Lalo papasok na ang ghost month ngayon.
Ghost. Okay. Dahil papasok na nga yung sinasabi ng mga Chinese o yung mga sinaunang negosyante na yun nga, papasok na nga yung ghost month, um, pasokan na, tag-ulan na, hindi ganong season ng mga piyesta, party, Pasko, mga ganyan. Yun nga tinatawag na ghost month. Paano nga ba? For me, basta dire-diretso ka lang, huwag kang titigil, at pag alam mo matumal, huwag kang gumastos. Huwag kang magbibili na kung ano-ano mga bagay na hindi naman dapat para pambiling mo. I guess mo? Kasi matumal na nga, tapos magastos ka pa. Pero imagine mo, kung matumal na, tapos hindi ka magastos, pero yung the rest na kinita mo, tingin mo, aaray ka ba sa ghost month, ghost month na yan?
Yes.
Isa yun sa sinasabi ko. Pero yun nga lang, sa iba naman na nagsisimula pala, naghahabol ng mga pangrenta, pambayad dito, kailangan mong mag-additional product para yun din ang exactly.
Maging productive.
Pero ang point ko pa rin, kailangan mong mag-additional product para may panuporta ka pa rin sa, sa bills, electric bill, water bill, renta, para kahit matumal, meron ka pa rin sinusundot. At wag na wag kang mag-asawang mag-upload ng paninda mo. Tigil mo yung kakapost na kasyitan. Kaya nga matumal eh.
Yes, sir.
Bye!
Yeah.